Who is someone you've never worked with that you would like to do a love scene with?
Ah,
Love scene.
parang tricky ng question. <laughs> Ang piolo Pascual. Manga, uh, anime, uh, and exercise. Parang sa isang araw doon lang umiikot yung araw ko eh. Ah, piolo Pascual. <laughs>
Pwede naman.
Ah, love scene? Parang open naman ako. Hindi ko na lang sabihin siguro kung sino.
Ah, sige.
Secret na lang.
Pero if hindi love scene in particular, someone you've never worked with na lang na gusto mo maka-partner, makapareha.
Mm. Mm. John Lloyd. John Lloyd, yeah.
Ano?
Every time nagkikita kami sa party, pinag-uusapan namin yun eh. Parang, kaya lang, wala. Wala pa ako sa level na yun para maka-work ko siya. Unang pumasok sa isip ko talaga si Papa. Kasi gusto niya mag-explore ng iba't ibang ano, eh, culture sa iba't ibang bansa. Kaya lang, ang tamad mag-asikaso ng passport, eh, paano ka sasama? <laughs> Ayun, yan, si Papa. Akala nila maliit akong tao. Yeah. Kal- kasi mukha akong punggok sa T V. So, akala nila maliit ako. Pero maliit <laughs> talaga pala ako. <laughs> Sinasabi ko lagi six flat ako kasi nung nag-P B B ako, five eleven ako eh. Nung pumasok, eh, sixteen years old ako, eh, ten years na nakalipas. So, eh, siguro naman tumangkad na ako kahit one inch lang. <laughs> Yan yung sinasabi sa akin ng mga kumare ng lola ko. Pero sabi ko, hindi, baka mapasa ko doon sa pare. Uh, hindi naman dahil sa Parang mas game ako maging sakristan. Like for a day, sakristan, why not? Diba? Parang ang saya nun. Experience, sakristan. Pero pare, parang ibang usapan na yan eh.
Never talaga nag-cross the line.
Never, oo. Bata pa nga lang daw ako, sinasabi ko na sa tito ko pare na, hindi ko tanda kung sinabi ko to, pero sabi niya sa akin, nung bata daw ako, sinasabi ko sa kanya na nag-iipon ako ng pera pambiling asawa. <laughs> Kulit eh, no? Tapos parang ang palayo ko dati nung bata ako, kwatog eh. Yung kwatog tawag. Tapos pagka mapasaway ako, nilalagay ako sa ibabaw ng sasakyan. Mga ganun. Pass na ako.
Willing.
Ah, <laughs> guess na lang. Baka pwede akong pumasok. Bawa, isang araw lang, di ba? Pero yung dun tutulog, parang hindi ko na kaya yun. Paulit-ulit na to, pero yeah, magpakatotoo lang kayo kasi iba pa rin pagka, na, pagka nakilala mo yung sarili mo eh. Pagka nag gumawa ka ng karakter mo kasi dun maliligaw ka. Hanggang paglabas mo, dala-dala mo yan, di ba? Parang ang hirap nang hanapin ng sarili mo. Eh kung umpisa pa lang naging nagpakatotoo ka na, hanggang paglabas mo, di ba? Pwede ka mag-artista.